Oh shit, not good.
Kangkong is green.
Adobong kangkong.
Adobo.
Kangkong.
Pampatangkad ho.
Hmm, isang sardinas at isang kawaling kangkong. Oh. Ito ang cooking, oh.
Cooking master.
Ayun. Tapos, yun ang tagakain nasa dulo. Ayan. Cooking master, tagakain. <laughs> Ayan, oh. Isang kalderong kangkong, isang sardinas. Putang ina.
Ito na yan. Ito, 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 Para may ulam tayo meron.
Hindi, may lubo, may mantika pa.
May, may ano doon, di ba? Yung dilis. Tawag ba yung dilis?
Dilis, oh, may dilis si ano.
Meron.
Lagyan.
Hindi, prituhin lang yan.
Oh. Ito tagakain. Oh. Lagyan daw ng dilis, oh.
Lagyan ng dilis? Hindi, prituhin lang yun.
Ito ba?
Dilis.
Ito yung ba yung dilis?
Prituhin lang yan. Kasi may sardinas eh.
Wala man sibuyas.
Meron yan? Parang mga ano.
Puta, cooking master eh, no? Tapos, tagakain yun, nasa dulo. Lagyan na!
Hindi pa yung bukas eh.
Oh. <laughs> Lagyan na yung sardinas.
Hindi, may sardinas yun. Paglabas mo.
Mm. Yan, hinaluan na ng ingredients.
Ingredient yan ho. Ayan na ho.
Mm.
Ano kaya yan?
Isang sardinas. Isang kalderong kangkong. Tingi ako ah.
Oh, bye. Dami niyan eh.
Budol. Yan, luto na. Pwede na yan, no?
Maya maya, eh, kumukulo. Para turbol.
Naku, puta, tinikman pa, oh. Yummy.
Ah, yummy.
Nakakalasing. Okay na, luto na. Sige na, luto na yan.
Ah, tikman niyo kung pasado na.
Pasado.
Kung bahala na kayo sa timpla.
Okay na yan, pasado na yan.
Ah.
Na yan.